Hatid ni Mayor Datu Shameem Biruar Mastura ang iba't ibang serbisyo sa daan-daang residente ng Banatin sa pinalalakas pa nitong programang Bisita sa Barangay. Narito ang report. Pinangunahan mismo ni Sultan Kudarat Mayor Datu Shameem Mastura ang Bisita Barangay Program na isinagawa sa Barangay Banatin. Daan-daang residente ang nakinabang sa medical services, pamamahagi ng gamot, libreng gupit, libreng sapatos na handog ng alkalde, at iba pang serbisyo na nagdulot ng kasiyahan sa mga residente. Kasabay din ng aktibidad ay binahagi ng alkalde ang nalalapit na implementasyon ng DSM Cares, isang programang pagsasanib puwersa sa LIMO program ng kanyang maybahay, Maguindanao del Norte with Cotabato City Congresswoman Bai Dimple Mastura. Layunin nito mapabilis ang emergency response at masigurong mabilis din ang pagpapaabot ng tulong medikal sa mga nangangailangan hanggang sa pagproseso ng kanilang hospital bills.